Hello everyone, kumusta po kayo dyan? Dito tayo sa sili. Putulin natin ang talbos mga kaibigan. Ayan, itong talbos. Putulin natin to. Ayan. Ang purpose nito mga kapatid, kunin ang talbos para mabilis siyang sumisalingsing. Para may mga sanga po dito. Kapag ganito, ilang dahon po ito? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Kapag fourteen na dahon po yan, fourteen kasanga po yan. Tulad nito. Naputulan po ito ng talbos. Kaya ang kanyang dahon, two, four, six, eight, ten, twelve. Dose kasanga yan mga kapatid. O, may dosing sanga. Kaya putol natin yung kanyang talbos para maraming sanga at marami siyang bunga. O, sa bawat isa, ay isang sanga, ang una niyang bunga niyan, o, nasa lima. O, limang bunga dito. Kapag namunga po dito, munga po dito dyan, mula dito ang kanyang mga bunga, di marami kang maanihin. Yan ang purpose sa pagputol ng kanyang talbos. Kaya na, namulaklak na po siya. May bulaklak raw. Gumigimaw na ang kanyang mga bulaklak, mga bunga. Uh, naputol na yung mga talbos mga kaibigan lahat. Mula dito sa gitna hanggang sa dulo. Dito pa ako sa gitna. Yan, paikutin natin ang kamera para makita natin. Uh, maganda sa tingnan, marami siyang mga sanga. Ayan o. Oh. Marami siyang mga sanga. Kaya at maraming bunga yan. Dalawang buwan na po ito mga kapatid, itong sili. Kaya malaki-laki na sila. At namulaklak na po sila. Ayan po ang kunting share ko sa inyo mga kapatid, kunting tip. Putulin ang kanyang talbos para maraming sanga at maraming bunga. Hanggang sa muli, and God bless everyone. Ingat kayong lahat.